<laughs> Ikaw talaga. Mm.
Ikaw lang eh.
Pero alam mo ba, Louie, mali nga siguro ang pagkakakilala ko sa'yo noon. Kasi ngayon nagkakasama na tayo, okay ka naman pala eh.
Sabi ko sa'yo, ayaw mo nga maniwala sa akin. Alam mo ang totoo niyan, Lani. Bata pa lang tayo. Gusto na kita. Hindi nga ako makapaniwala eh. Dati maganda ka na. Tapos ngayon para bang lalo ka pang gumanda.
<laughs> Ikaw naman, puros kabiro eh.
Lani, hmm? give me your hand. I want you to be my girlfriend.
Mm, pinapakilig mo ako eh.
Hindi, totoo. Seryoso ako. Lani, look at me.
Mm, Louie.
Lani, I know you want this also.
Louie, parang masyado naman yatang mabilis.
Huwag ka naman pakipot.
Masyado naman yatang mabilis, Louie.
Ano ka ba? Nagpapakipot ka pa. Alam ko naman ito yung gusto mo. Ano?
Louie, ano ba?
Tumahimik ka na lang.
Louie!
Pakipot.
Tama na kasi.
Huwag ka na lang pakipot. Ah! You wanna play it rough, ha? Sige.
Louie! Louie, tama na kasi! Ano ba? Please! Ano ba?
Ano ba?
Huwag mong babastusin si Leilani.
Hindi ko naman binabasta ni Lani. Huwag kang makialam dito!
Hoy! Ano yan? Tumigil na kayo! Louie Martin! Ah!
Ba't mo binasag ilong ko?
Dapat di mo binabastos si Leilani.
Magsama nga kayo dalawa!
Ayos ka lang?
Kasalanan mo to eh! Kung hindi mo ako pinilit na makipag-date kay Louie, hindi mangyayari to!
Ako pa may kasalanan? Eh mukhang tuwang-tuwa ka nga sa date mo, inom ka ng inom eh. Alam mo, dapat siguro hinayaan ko na lang siya parang yun ang gusto mo.
Ganyan ba talaga ang pagkakakilala mo sa akin, ha? Alam mo ba kung bakit mo ginawa yon? Dahil sa'yo!
Dahil sa akin? Bakit? Di kita maintindihan.
Kaya ako nagawa yun dahil gusto ko makita ko ano magiging reaction mo! Dahil gusto ko magsisi ka! Gusto ko magselos ka at magsisi ka na pinag-date mo sa akin si Louie! Gusto ko isipin mo na sana ikaw na lang ang kasama ko! Martin, minsan hindi ko alam kung manhid ka ba talaga o tanga ka lang. Pero mahal kita, Martin! Kaya ako nagkakaganito dahil mahal kita!
Hanggang ngayon.